Let's go. Let's go. Wow, paganda pa nga. Paganda yarn. Galang-gala na to.
Galang-gala tayo para.
Habay Studio. Galang-gala ka na, bata.
Dahil may payo ka na sa likod.
Hmm.
Keng keng.
Yun, galang-gala rin.
May buwang.
Pormado asawa.
Pa, susi. Masarado na yung tangke pa.
Kala ko si Ken Ken bantay sa bahay.
Diyan o, sabi mo kay Shai.
Joke lang.
Saan tayo magpapalamig? Susod mo yung paa mo.
Manggogosary. Di ba tita manggogosary tayo doon?
Manggo-grocery.
Bibili tayo washing.
<laughs> Washing pa nga.
Eh,
Oh, ninety-six.
wala, ninety-six.
ninety-six lang.
Huwag na yung chupa.
Bayad.
<laughs> Sige din siya.
Ano yung summit?
Hawakan mo yan. Hawakan mo yung
Hindi
ipit mo to dyan sa short mo.
Ah, kailan dilaw ah?
Wow!
Galing ah.
Naya, matatandaan niya daw. Pumunta daw kayo dito. Parang baba. Palit nga tayo dito. Ikaw na. Tangkad mo kasi.
Malaking, malaking tae.
Lang. Lang, malaki.
Si Mea, Mayora. Ano? Baka mo to, Mayora. Di ka na naman papawisan dyan, air. Mukain ka, mukain. <laughs> Nagbagal eh.
Parang duwende po.
Bagal.
Pero at least, di ba marunong?
Yeah. Yun oh, nasa Star Mall na. Sa Star Mall tayo. Mukha. Ano sila? Magsi
Sabi mo kay Ken Ken, maghugas ng kamay.
Kami ka na? Ay, magtali. Mukhain. <laughs> Si Grace. Makakauwi. Hintayin.
Tay, tay. Ay, tay, tay, Jollibee.
Panis. Ganito.
Maya maya.
nine K cash. Eh no, pwede.
Daming kagtao rito eh. Mga bata talaga, hilig Jollibee. Oh, manginasal na lang, puno. B C Jollibee. Ayan guys. Ito. Ay, may nakaupo na pala. French fries ah. <laughs> Di, tabihan mo si Ken Ken. Ken, dun sa sulok.
Ken, doon ka daw. Ayan na po. Ito ka lang.
Dear, may titingnan lang ako. Ano na lang akin pa? Per burger. When there's no getting older. Ay, wala na. Ay, wala na. Shucks. Oh, check ko lang. Ate, di ba may ano rito? Tindahan ng gitara? Parang masarap to. Butter mamon. Cheesy. Ruby mamon. Cream macarons. Chocolate breadals. Touch. Chiffon. Slice thirty. Parang ah. Ako'y nagki-cravings.
Ano pati.
<laughs> Thank you.
Yes po nila twenty-four pesos. Thank you, sir.
Thank you. Hey, meron tayong panghimagas. Yung nakita ko ano, yung parang nakatagilid. Blue utot.
Ya.
Ah, ito lang pala.
Ano yan?
Kala ko lahat, seventy-nine pesos.
Ah, fifteen, fifteen.
seventy-nine. Uy, pamassage sa likod. Sarap. two hundred twenty-nine.
Ay, no, I think pag ganun yan sa ba bag.
Wow, I think. Ito, mga darts. Madulas siya, ah. Katatapak niya. Yan ba yung sinasabi ni Papa? Tingin tayo sa loob. Walang mga speaker. Di ba dito kung kinuha yung ano, aircon? Kumuha na kami. Dito rin ako kumuha nun, ng aircon. Eh, yung trip ni Papa, yung Condura daw.
Condura. Si dose. Ito si Crown Sakura.
Ay, ito malalaki. Puro pang ano pala to, no? Pandiskuhan. Uy, nag-record.
Kuya, oh, tingnan mo.
La, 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 la. Ano pila dito? Yan, so bumili ako na injection para sa diabetes. Let's go. Yan, bumili lang ako ng Mercury Drug injection. Ako ay babalik na ron. <laughs> Nakita ng laruan eh. Bibitaw talaga yan. Ken-ken pa. Tambay ka dyan, Sara. Okay. Chay, bili ka sisig. Dito muna. <laughs> Nag-inom eh, no?
Oh. Ayan. Copyright, copyright. <laughs>